So yan mga idol, isang malamig at maulan na hapon sa inyong lahat. For today's video, magluluto tayo ng ayungin. De, joke lang mga idol, magluluto tayo ng bangos dahil hindi tayo nakapamingwit at mayroon tayong job. Eh bumili muna tayo ng bangos para lang may mailuto. At kitang kita nyo naman yung bakas ng pintura sa mga kamay ko. Hindi po dumiyan mga idol. At pagka-out nga sa work, eto naman at magluluto tayo. Grabe, ang hirap talaga ng walang asawa. Pero ang hirap din ng may asawa idol. May asawa ka nga, tapos ikaw din naman yung magluluto. Kapag di ka nagluto, abay magbubunga nga. Kaso wala naman problema sa pagluluto, okay lang yan mga idol. Kaso ikaw na nga yung nagluto, tapos ikaw pa yung maghuhugas ng plato. At ang pinakamatindi pa, oras na ng pagtulog dun pa magkakatuyo. Kaya ikaw, outside di kulambo. Kaya ikaw idol, alam ko <laughs> nakikinig ka. Aba, pag-isipan mo ng isang daang beses bago ka mag-asawa. At talaga naman ang pag-aasawa ay hindi kanin isusubo at iluluwa kapag napaso. At hindi ito isang laro na kapag nataya ka ay aayaw ka. Pero teka, <laughs> bakit nga pala tayo napunta sa topic na to? For today's video nga, ito nga pala yung pinaksiw na bangos. Pero bago yan, shoutout muna tayo. Shoutout kay Ma'am Maria Melanie Gorospe Celestre ng Taytay Rizal. And shoutout kay Bong Albert Figuracion ng New York Tangos, Rayap Talim Binangonan Rizal. And shoutout kay Elson Reyes trese Martires Cavite. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat. At kung umabot ka sa video na ito mga idol, huwag mong kalimutan i-comment kung taga saan ka para malaman natin kung saan umabot ang video na ito. At kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-follow para update ka palagi sa mga video na katulad nito. At humingi ako sa inyo ng paumanhin mga idol, isang like and share lang. Salamat. So yun lang mga idol, ako si Craps at ako si Talim Island Pride. And thank you so much for watching. Bye bye.